Han, ano, namiss mo tong lugar na to?
Oo, sobra.
Kaya nga eh, sobrang namiss ko rin to eh. Upo ka muna para makapagpahinga ka. At napagod din tayo sa biyahe.
Ah, kahit malayo. Tama naman ang view.
Ay, sulit naman dito.
Diba?
Sobrang namiss ko talaga tong lugar na to. Nice.
By the way, Han, bakit mo naisipan na pumunta tayo dito sa lugar na to?
Eh, kasi 'di ba, sa tuwing binubuo ko yung mga plano ko para sa atin, ito yung naiisip ko, gusto ko magkaroon tayo nito balang araw. Yun ang pinapangako ko kasi sa sarili ko at sa pamilya natin.
Talaga, Han?
Magkaroon tayo ng ganito kagandang resort.
Ang ganda naman ng mga pangarap mo.
Kaya nga eh, sana matupad yung lahat ng yun. Kaya pipilitin ko talagang makaakyat ng barko.
Ha? Akyat ng barko?
Hindi ko ba nasabi sa'yo? Di ba? Nag-a-apply akong seaman.
Eh, wala kang sinabi sa akin. Wala kang nababanggit.
Nakaayos na nga yung mga papeles ko eh.
Han, hindi natin ito napag-usapan. Bakit bigla naman?
Eh, actually, sorpresa yun eh. Pero nas- nabanggit ko na sa'yo yun minsan, di ba? Huwag kang mag-alala, magiging maayos naman buhay natin.
Han, ayoko. Gusto ko dito ka. Maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Marami naman dyan. Dito ka na lang.
Eh, mapupurnada pa yung mga pangarap ko niyan.
Eh, eh kahit naman magbarko ka, parang halos ganun din naman yung sasahurin mo dito eh. Maganda naman yung, yung, yung mga pinag-applyan mo, yung dati. Diba?
Pero Han, iba pa rin yun. Kasi, ayun, ilang buwan lang. Kikita ako ng malaki. Alam mo namang may posisyon na rin ako eh. Mabilis lang yun.
Han, ayoko.
Han, pumayag ka na. Sige na. Huwag ka nang malungkot. Tinan mo, iiyak ka na naman. Kaya nga tayo pumunta dito para maging masaya, di ba?
Mas naman eh. Mas gusto ko nakasama ka dito. Yung lahat matutupad naman natin yun eh. Pero yung malalayo ka, ayoko.
Han, lahat ng to para sa mga pangarap natin. Intindihin mo na lang. Kahit sa akin, masakit din naman sa akin ang iwan ka eh. Hayaan mo, pagbalik na pagbalik ko, magpapakasal tayo.
Ha? Huwag ka na malungkot.
Basta pangako mo ah.
Oo, pangako yan.
Babalik ka.
Pangako yan. Oh, enjoy the moment na lang. Huwag ka nang malungkot. Ano ka ba? Umayos ka. Halika, doon tayo sa banda ron. Tayo na, alis na. Kararating lang natin eh. Iyak ka ng iyak agad eh.
Si Han natawag. Han! Bakit ngayon ka lang tumawag? Matagal-tagal na rin nung last mong tuma- nung tawag mo sa akin. Kamusta ka na dyan? Ano? Anong hindi ka na makakabalik? Han! Paano naman yung mga pinangako mo sa akin? Bakit? May nagawa ba ako? Han! Huwag mo naman gawin sa akin to, please. Mga pangarap natin, bibitawan mo na lang para agad-agad ng mga ganun na lang. Sabi mo. Babalik ka. Bakit mo ako iniwan? Han?
Miss, ba't ka umiiyak?
Okay lang po ako.
Okay lang bang maupo ko dito?
Sige po, upo po kayo.
Madalas ko kayo nakikita ng boyfriend mo dati dito. Ba't parang hindi mo na siya kasama ngayon?
Ah, wala na kasi, naka, nakaalis na siya. Sumakay siya ng barko.
So, sa madaling sabi, ah, iniwan ka niya?
Hindi naman. May mga pangako naman siya sa akin na babalikan niya ako. At marami kaming pangarap na tutuparin. Pero <laughs> tumawag siya sa akin eh. Hindi na daw siya babalik.
Huwag kang umiyak. Ah, kapag may umalis, may darating na bago. Kaya kung iniwan ka niya, hayaan mo lang. Malay mo, merong mas higit na papalit sa kanya.
Ayoko. Gusto ko siya lang. Marami kaming pangarap. Gusto kong buuin namin yun kami lang dalawa. Ayoko sa iba.
Huwag kang umiyak. Hayaan mong tulungan kitang makalimutan siya. Hmm?
Ay, ang ganda talaga dito. Buti na lang. Napaganda ng maayos tong lugar na to. Ay, sarap-sarap talagang balikan. Sana laging ganito. Masaya. Walang iniisip na problema. Hmm, ang sarap sa pakiramdam. Ano pa kaya kulang dito sa lugar na to? Hmm? Mahal ko, ikaw ba yan? Maha!
Ano mahal ko? Ano mahal ko?
Ha?
Ano, nagulat ka ba? Andito na ako, Barbs. Han, ano, kamusta ka na? Kamusta ka na?
Saglit.
Hindi ka ba natutuwa? Nandito na ako. Nakaipon na ako. Pwede na tayo magsimula ulit.
Anong ibig mong sabihin na ano? Akala ko ba wala ka nang balik, balak bumalik dito?
Actually, may balak talaga akong bumalik dito. Nag-ipon lang talaga ako ng malaking pera. Nung napadaong yung barko namin sa Amerika, yun, nagkaroon ako ng tsansa na mamuhay doon sa Amerika. Kaya hindi agad ako nakabalik. Actually, yun talaga yung plano ko. Ang makaipon. <laughs> Tapos pagbalik ko dito, ito, magtatayo tayo ng sinasabi kong resort na kagaya nito.
Eh, teka, Han.
Hindi ka ba natutuwa?
Hindi.
Halos abot kamay na yung pangarap. Marami akong pera ngayon.
Hindi, Han. Ay, Han. Jason! Wala na tayo, di ba? Tinapos mo na.
Eh, nasabi ko lang yun kasi hindi ko alam kung kailan ako makakabalik eh.
Eh, bakit di mo sinabi sa akin na babalik ka? Hindi mo, hindi mo man lamang na tumawag ka ulit.
Eh, eh sobrang gulo ng isip ko na yun. Kasi yung time na yun, sobrang, alam mo yun, natatakot ako kung doon na ako mabubuhay habang buhay or hindi ko, basta ang gulo-gulo na ng buhay ko nun.
Jason! Ang tagal kong naghintay sa'yo!
Naiintindihan kita, pero Barbs, mahal ko, Han. Mahal na mahal kita. Hindi ako nagbago hanggang ngayon. Ikaw pa rin yung tinitibok ng puso ko.
Pero wala na tayo. Jason,
Paano wala na tayo?
may asawa na ako.
Barbs, huwag kang magbiro ng ganyan.
Nung ilang taon na hinintay kita, nakilala ko siya. Siya yung may-ari nitong resort na to. Jason.
Nagbibiro ka lang, Barbs.
Hindi.
Alam ko nagbibiro ka, huwag mo biruin ng ganyan.
Jason, lahat ginawa ko. Hinintay kita. Pero, niha, niho, wala ka man lamang ginawa.
Eh, di ba gaya nga ng sinabi ko sa'yo, kahit nga sa pamilya ko eh, hindi rin ako nakakontak sa kanila kasi nga, ang goal ko talaga makaipon ako, kahit ayoko rin nakakaalam kung, nas, kung sino man yung mga bagay-bagay o kung sino yung mga taong ayoko maka, makaalam kung nasan, kung nasan na ako.
Jason, nag-alala ako! Four years! Nagantay ako! Pero anong ginawa mo? Puro lungkot yung binigay mo sa akin. Ibang tao pa yung gumawa para sumaya ako. Tinan mo yung kalagayan ko ngayon. May-ari ako ng resort na to.
Kasalanan ko, Barbs, pero hindi pa naman siguro huli ang lahat, di ba? Nagbibiro ka lang, di ba?
Jason, tumigil ka. Kasal na kami. Tapos na tayo. Tama na, Jason.